Dalawang tao sa China namatay habang kinukuha ang isang cell phone na nahulog sa toilet cesspit. Hetong nangyari. Isang babae sa Xinxiang City ang hindi sinasadyang nahulog ang kanyang cell phone na nasa halagang two thousand yuan o three hundred twenty U S dollars sa loob ng isang toilet cesspit. Imbis na hayaan na ito, ay bumaba sa cesspit ang kanyang asawa para kunin ang cell phone. Dahil napakalakas ng amoy at usok sa loob ng cesspit, ay nahirapang huminga ang lalaki at nawalan siya ng malay. Dahil dito, hindi ba dapat ay natuto na tayong huwag pumasok sa lugar na yon? Kung ikaw ay Chinese, malamang ay hindi. Sumunod sa cesspit ang ina ng lalaki at nawalan rin ng malay. Napansin niyo ba ang pattern ng mga pangyayaring ito? Well, hindi ito napansin ng mga taong ito. Sumunod sa cesspit ang ama ng lalaki at na-stuck siya sa loob. Pagkatapos ay sumunod ang dalawang kapitbahay na parehong nawalan ng malay. Pagtagal ay nag-take turns ang ibang mga kapitbahay sa pagsunod sa cesspit habang nakatali at hinatak palabas sa mga taong nawalan ng malay sa loob. Natagalan ng medic sa pagdating sa eksena at ang asawa ng babae at ina ng lalaki ay namatay, samantalang ang babae mismo at isang kapitbahay ang nailagay sa intensive care. Nasaktan din pero naligtas ang ama ng lalaki at ibang mga kapitbahay. Ginawa nila ang lahat ng ito para lang sa isang cell phone.